So, ayan guys, nahalo. Ayan, meron pa siyang bulate. Yan yung African night crawler na tinatawag. Sila yung responsible sa paglabas ng dumi na ginagamit or inihahalo natin sa ating mga halaman. So, sa mga susunod nating vlog, ipapakita ko sa inyo yung paano magpakain at mag-harvest ng mga vermicast. Kasi meron po dito sa amin malapit na nagsusupply ng vermicast. At papasyal ko kayo sa kanilang farm para makita nyo kung paano nagpo-produce yung mga bulate ng vermicast. So, mahalaga doon sa soil mix natin guys, na kapag nagtanim, yung buhaghag siya, loose yung soil, hindi yung namumuo-muo. Kasi kapag nai-stack at buo-buo yung roots, hindi sila makakagalaw at hindi magiging healthy yung plant. Dapat maganda yung kapag tipong pag diniligan mo yung halaman, dire-diretso yung tubig, hindi yung nai-stack sila sa ibabaw. So, yun yung napanood ko sa YouTube na kailangan na characteristic ng soil na gagamitin sa pagtatanim. Dapat loose at maganda yung drainage ng potting mix. So, ayan guys, pwede na tayong magtanim. So, ito na po yung ating gagamitin na lupa sa pagtatanim ng ating mga halaman. So, ayan, hindi ko na pinakita. So, ito na yung garden soil. Ayan. Maganda yung lupa guys. Ayan siya. So, ito yung vermicast. Natabunan na siya. Ito siya. Ito yung vermicast. At ito yung carbonized rice hull. So, imimix lang natin siya bago natin gamitin sa pagtatanim ng ating mga halaman. Ayan, para natin. So, ayan po, pasilip po sa ating garden. Good morning mga plants, mga babies. So, ito. Dali. Imimix natin ng mabuti yung ating ginamit ng mga components, which is vermicast, carbonized rice hull, and garden soil. At yan ang gagamitin nating potting mixture sa ating mga itatanim today.
So alam ko, struggle yung paghahanap ng magandang lupa. And if you can do it at home naman, gawin nyo na lang po. Kasi yung iba ginagamit black earth lang, yung doon sa pinagsunugan. But I think hindi rin siya healthy na kind ng potting mixture kasi tumitigas siya. At saka minsan, di ba, sa mga pinagsunugan po natin, may mga plastic at may mga harmful na mga bagay na nasunog na may halo sa component ng inyong garden soil o yung potting mix nyo. So mas mabuti na lang na may mga DIY naman, yun na lang po yung gamitin ninyo. So yan guys, I update ko kayo, haluin ko lang na mabuti ito, tapos later on magtatanim tayo, okay? Ito yung pot na gagamitin natin sa pagtatanim ng Monstera Adansonii. Dough cuttings lang yung nabili ko sa online. Ay, sa online nga, doon ko siya nakita. Tapos binabad ko muna sa rapid rooting powder. Ayan, lumabas na yung mga, ano ba, ugat. Ayan. Ayan you guys, yung ugat. Pwede na natin siyang itanim. So ito na yung una natin itinanim. Meron na siyang sibol. Effective talaga yung rapid grow rooting powder guys. Mabilis siyang nagkaugat. Update ko na lang kayo guys kung anong mangyayari dito sa ating tinanim. And itutuloy ko lang yung pagtatanim ng mga Adansonii Monstera. And update ko na lang kayo. At kapag hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe and share nyo na rin guys, mag-like kayo at mag-comment. At ang mahalaga, tap the bell po para ma-notify kayo kung may mga bago na naman tayong tips sa paghahalaman. So once again, mga kaplantitas, mga kaplantitos, and of course mga kaplanteachers, magandang umaga and see you again sa aking next na vlog.